Ayun, kamusta mga pare? Oy? So, welcome back dito sa ating YouTube channel. Ito nga pala si Zialcita Moto T V. So yun mga pare ko, uh, una sa lahat, uh, maraming maraming salamat sa panonood dito sa ating YouTube channel. Then yan, nagpapasalamat ako sa inyong mga walang sawang pagsuporta sa akin. So, bilang content creator, so ngayon lang mga pare ko, kaya ko naman nagawa tong video na to is para mag-official, uh, official na magpa ipaalam sa inyo yung isang malaking pagbabago dito sa ating YouTube channel. So yun mga pare ko, sa tagal-tagal ng panahon na, na nilagi ko sa Mitsukoshi, eh, syempre darating din yung punto or yung time na kailangan mo ng uh, uh, grow sa sarili. Uh, isang pagbabago na kahit mahirap, uh, kailangan mong gawin, hindi lang para sa sarili mo, kundi para din syempre sa pamilya ko. So yun mga pare ko, uh, kung mapapansin nyo, nandito na ako sa bahay namin. So wala na ako sa Mitsukoshi. So yun na yun. So nag-file na ako ng resignation and nag-resign na ako sa Mitsukoshi Pulilan Branch. So sa lahat ng mga nakakilala sa akin, sa lahat ng mga sumusubaybay sa video natin, so maraming maraming salamat uh, sa walang pagsuporta simula ng day one hanggang uh, ngayon. Is nagpapasalamat ako sa inyo mga pare ko. Then yun, uh, gusto ko lang din sana ipaalam sa inyo na uh, syempre, kapag kami nagsarado ng pinto, may magbubukas. So, na-hire na tayo sa isang company. So, abangan nyo yan mga pare ko, iba-vlog natin dyan. So, yun lang yung magiging pagbabago. Kung sa previous uh, job natin is puro motorcycle unit yung ating mga kino-content o yung ating mga ginagawa ng video, is ngayon is uh, meron tayong konting um, improvement, kumbaga. So, abangan nyo mga pare ko yung gagawin natin kapag ka nag-start na ako. So, ipapakita ko sa inyo kung anong company yon. So, yun lang. Uh, mahirap bitawan yung walong taon na nalagi ako sa Mitsukoshi. Maraming mga kaibigan, kasamahan ako nakasama doon. So, shoutout nga pala sa Mitsukoshi Pulilan. And syempre sa mga branches namin dito, uh, Tangos, uh, Plaridel, Dakila, uh, Baliwag, yan. So, maraming maraming salamat sa mga naging uh, sa mga nakasama ko sa loob ng walong taon dyan sa Mitsukoshi. Siyempre, gusto ko rin pasalamatan ang aking mga kasamahan, nasa yan, sila Sir E J, and sa uh, di, uh, Team Pulilan Family. So, yun. Then, syempre, uh, salamat din, maraming maraming salamat din kay Sir Alan Ancheta.
Sa aming area manager na napaka-supportive. So, yun, simulat sa Paul, uh, nung nagbalik ka sir sa area namin, uh, lahat ng suporta is binigay niya sa amin. So, nakita namin yun. So, alam naman natin na yung area natin is talagang nag-boom sa performance. So, hindi naman sa pagmamayabang, pero yun talaga yung totoo. <laughs> So, yun, maraming maraming salamat sir. So, yun, sa mga subscribers ko na mga nanonood sa akin, uh, kahit hindi naman gano'ng sikat yung channel natin, is maraming maraming salamat sa mga naliligaw na nanonood. So maraming maraming salamat kasi kahit papano is nabibisita niyo yung ating YouTube channel. So ayun, uh, gusto ko lang ipaalam sa inyo kasi syempre, mahirap naman kasi na baka mamaya makita niyo yung video natin is nandun na tayo sa ibang company. So yun, surprise lang yun mga pare ko, abangan nyo yung ating magiging uh, new journey sa bago nating company. Then sana wag nyo akong iwanan. So sana suportahan nyo pa rin ako sa aking mga gagawin. So, ganun pa rin, continuous lang din. Uh, dito is mas mas magpo-focus na tayo la, uh, lalo sa pagbablog. Uh, pagbubutihan natin and uh, kung sino yung mga gustong uh, kumuha or uh, may makakakilala sa inyo, is pwede nyo rin share refer sa akin or mag-P M lang kayo sa comment section or P M nyo ako sa aking Facebook page. So, re-reply ko kayo mga pare ko. So, sales din naman yun. Sales din yung nilipatan natin. So, mas bigger company lang siya. So, yun. Sana maging uh, maganda and maging blessed yung journey natin doon sa ating bagong papasukan. Ayun, uh, nandito ako ngayon sa bahay namin sa Dampol. So, dito na ako naggumawa ng video. So, nakakamiss lang din na dati kapag gumagawa ko ng video, lagi ako nandun sa branch namin. So, yun, ganun talaga. Hindi lahat permanente. So, lahat uh, dumarating sa pagbabago. So, i-grab lang natin lahat ng opportunity na darating sa atin kasi hindi naman uh, hindi naman yun masama. Kumbaga, i-take mo lang lahat ng responsibility na i-take mo lang lahat ng mga opportunity kasi para sa iyo din naman yun. So, lalong-lalo na sa akin, syempre, nagkakaedad na rin ako. So, syempre, isipin ko rin yung future ng family ko. So, yun lamang mga pare ko. So, sana suportahan nyo ako. Ginawa ko lang tong short video na to. Uh, para, ipa, uh, para ipaalam sa inyo na wala na ako sa Mitsukoshi Pulilan and sa Mitsukoshi uh, Motors Philippines. So, grateful ako sa walong taon na yon na sinuportahan ni Mitsukoshi yung pamilya ko. So, yun. Maraming maraming, uh, maraming maraming salamat Mitsukoshi Philippines. And yun, sana gabayan nyo ako sa aking new journey. Maraming maraming salamat mga pare ko. So, hanggang dito na lang. I-update ko kayo sa mga bagong mangyayari sa atin. So, yun lamang. Thank you, thank you sa suporta. God bless sa inyo lahat. Peace out.